So ayun na nga po mga kapatlin lovers natin at talagang naganap na nga po ang meet and greet ng Patlene Lovers. Talagang makikita po natin ang sasaya po nila at ang dami pong mga papremyo ni Sir Wilbert at ni Herlene. At si Herlene po ay talagang nakita natin na sobrang saya at sa sobrang kasiyahan niya ay napaluha-luha na po siya dahil naalala niya yung kanyang lola kasi puro ang karamihan po ay nakita niya na pati ang mga senior citizen ay nandun nga. At yun nga po yung nire-request natin na sana sa next meet and greet na Herlene is kompleto na tayo. Kahit mga worth of 50 people makapunta po. At nakikita natin na todo suporta ni Sir Wilbert, pati ang Patlene Lovers natin ay first time niyang na-meet at ang dami po niyang mga gift para sa mga Patlene Lovers natin. Natutuwa naman po ang ating presidente kahit po hindi po siya naka-attend ay nakita naman po niya at naka-video call siya para po kahit wala siya dun is nakikita po niya. Yan po yung mga nangyari doon at ang sasaya po nila. Ako'y natatawa doon sa isa na hindi alam yung last name ni Patrick. Eh di ba ho ay Patrick Bolton, ay siguro ay nakalimutan na sa sobrang excited, nakalimutan na sa sobrang kaba din. Kasi nga, siyempre, first time natin na mga magkaganon. Talagang nakakatuwa yung ating mga Patlene Lovers. Makikita natin na talagang nag-enjoy ang lahat at walang umuwi na luhaan. At ganun din po yung kanilang ambagan na 1,000 per each. Sa lahat po na nag-ambag is babalik po ni Ma'am Eva yung 1,000 ninyong inambag. Kasi yun po yung bilin ni Sir Patrick, anyway, Sir Patrick ni Sir Wilbert. Si Sir Wilbert po ang sumagot sa lahat ng gastos at sa mga papremyo. Kahit po hindi na siya manager ni Herlene, ay siya pa rin po yung kasangga ni Pat, ni Sir, ni si Sir Wilbert pa rin po yung nasa likod ni Herlene. Siya pa rin po yung laging nakaagapay kay Herlene. Kaya nakakatuwa po yung nangyayari sa kanila ngayon. At talagang nakita natin si Ma'am na si Ate Nancy. Siya po yung pinakamatanda doon pero naka-attend pa po siya. Galing po siya Pangasinan. Pampanga ba yung Pangasinan? Talagang umattend po siya. Worth it na worth it naman po yung mga gift sa kanila at talagang makikita natin ang kanilang kasiyahan.
So ayan guys, umiyak si Idol Herlene.
At nandun po, ayan, todo iyak na nga dyan si Herlene kasi naalala niya yung kanyang Lola Biring. Talagang Na tears of joy naman yung iba, pagkayakap ay iyak na rin sila. Kaso lang yung iba ay hindi nagpapakita ng emosyonal na ano na lang nila, parang iniisang tabi na lang nila yung kanilang mga pag-iyak.
Umabot dahil dapat mga 50 plus sila.
Talagang matutuwa po tayong lahat sa ating mga mapapanood dito.
Eh kaso nga lang, eh yung iba, medyo sobra na layo.
Talaga pong makikita natin na ang ating
Ah, sobrang layo.
Oo.
Okay.
PATLENE Lovers ay todo po ang
O, yun. Magandang hapon po sa inyo, mga PATLENE
4 years na
kasiyahan.
Lovers.
sila sa amin.
Ayan, sana po ay every years na po mangyari ito at ang pag hindi pa rin po talaga nag-contact si Patrick Bolton is wala na po tayong magagawa.
4 years solid. Ayan. In fairness, ha, may solid ano ka, ha. May solid age. Anong pwede ka na tumakbo? <laughs> Charing lang yun. Ayun, magandang hapon po sa inyong lahat.
Ito po ay magiging hindi na Patlene, kundi Herlene Budol Fan Club na lang.
Sobrang nakakatuwa dahil first time ako nag-attend ng PATLENE Lovers ng solid supporter.
Yun na po yung mangyayari o hindi natin alam.
Ayan, para kay Herlene. Ayan.
Basta ang sabi ni Ma'am Virginia, intay-intay lang tayo at wag natin pangunahan kung ano man ang mangyayari.
Oo, 4 years na lang pala yun. Ang bilis, no, ng panahon, no? Ngayon lang may PATLENE siya, pero ngayon parang leave na lang.
Kasi wala pa namang sagot si Patrick Bolton. Intay na lang po natin kung ano po yung dapat nating intayin sa kanilang mga karir, lalo na si Patrick Bolton ay mag-aartista na.
Wala eh. Hindi pa nagkukrus ang landas nila, pero let's hope for the best. Ang problema, medyo siya yung mailap. Oh, siya yung mailap actually.
At yun nga po, nabanggit din dito ni Herlene na si Patrick Bolton ay kinukontak niya on video call pa, pero hindi po talaga nasagot.
Yung nagre-request kayo, nagko-comment kayo sa Facebook ko, nababasa ko, ginawa ko na rin po nung during the season na competition na sinali namin si Herlene.
At pati yung mga kapitbahay at saka yung mga kaibigan ni Patrick, yung mga pinsan niya ay tinawagan na rin ni Herlene at para lang kausapin si Patrick Bolton is hindi po talaga niya mahagilap.
Opo. At dahil yung ginawa kong ano, yung kinompose kong Gandang Hipon, dapat siya nakalaan doon para sa music video.
Mailap daw po masyado si Patrick Bolton.
Hindi na namin nagawa yun. Kasi,
Kinontak namin hanggang
Sobra ata ang busy kaya hindi na po siya maka-attend.
opo, kami na nag-reach out. Pero,
Ewan ko po kung anong nangyari kay Patrick Bolton.
ngayon nag-PM siya, pero medyo mailap siya.
Kaya ayan po mga kaPATLENE Lovers, todo suporta po natin kay Herlene at talaga pong hindi po iba yung tingin niya sa ating mga PATLENE Lovers.
Pero parang, siyempre, ano na eh, nasa ibang journey na si Herlene. Sabi ko nga kay Herlene, nak, baka maaring may perfect time para dyan.
Kahit po wala si Patrick, ay nandyan pa rin po siya.
Kasi right now, ako mismo, kahit na ex-manager niya, mentor ko pa rin siya, ako pa rin yung
At binagbigay po siya ng time para sa ating mga PATLENE Lovers. 4 years, nagpapasalamat po siya, 4 years na ang ating PATLENE Lovers na nandyan. At ngayon nga po ay naganap itong meet and greet na ito at inaasahan sana na dalawa sila ni Patrick Bolton. Ang problema nga is nag-back out si Patrick Bolton at hindi natin alam kung ano yung kanyang kadahilanan kasi start na nag-note siya na hindi siya makaka-attend, eh hindi na po ulit siya nagparamdam start nun. Kaya po ayan, igalang natin kung anong desisyon niya. Bahala na si Batman, bahala na siya kung anong ano po yung gagawin niya sa buhay niya. Basta tayo is enjoy natin at nagpapasalamat tayo kahit wala si Patrick Bolton, eh nandyan naman si Sir Wilbert at todo support ni Sir Wilbert kay Herlene. At ganun pa man, naglabas siya ng malaking pera para lamang maka ano siya kay Herlene, para lamang po makapag Para lamang po makapag-support siya at maipakita sa ating mga PATLENE Lovers na todo suporta po siya kay Herlene. At napakalaking tulong po na mga ibinigay ni Sir Wilbert at mga panghanda na rin ng mga PATLENE Lovers. Yung iba ay hindi talaga nang hinayang. Wala talagang umuwi na luhaan. Ayan po yung place sa Red Hotel sa Cubao, Quezon City po yan. Ang ganda po ng pagkaka-arrange. Nakita natin may mga lobo, may banner pa, may video okay. Ayan po. At nakikita natin na habang naghihintay po ang lahat ay nagpi-picture-picture sila. Kaya po yung iba, mga picture po yung pinasa natin kasi para makita po ninyo kung ano po yung kaganapan sa ating PATLENE Lovers. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-share ng mga picture at video. At ito po ay ini-upload ko din para po yung iba pong hindi po naka-attend ay makita po nila. Kaya sana po wag po kayo magalit kung ito po in-upload ko sa aking YouTube. Wala pong ibang intention ito kundi po maipakita po sa iba pa nating PATLENE Lovers. Kasi po nag-aabang po sila ng mga update, ng mga video ng ating mga PATLENE Lovers na ganap sa Christmas party, meet and greet. Nag-aantay din po sila ng balita. Kaya po ito ay in-upload ko na ganito, kinuha ko yung mga picture is para po makita nila at yan nga po, masaya din po sila na makikita ito kahit hindi po sila nakarating. At yun po ay magandang halimbawa at magandang sample po ito sa kanila na isang example po sa kanila na pag pumunta ka sa meet and greet ng PATLENE Lovers ay ganito kasaya yung mararanasan mo. Kaya I wish po na pag napanood ito ng iba pa nating mga PATLENE Lovers ay ito po ay magustuhan nila. Muli po ako po'y humihingi ng pasensya sa pagkuha ko na inyong mga video at mga picture. Ayan po, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa update ng ating PATLENE Lovers. Ingat po!